Dahil sa inaasahang dagsa ng mga pasahero sa pagbubukas ng klase sa Lunes, pinag-iisipan na ng pamunuan ng M R T na gamitin ang mga nakareserbang tren para sa dagdag biyahe. Narito po ang aking report. Paghahanda sa pasukan sa Lunes ang pinagkakaabalahan ng bagong O I C ng M R T na si L R T A Administrator Honorito Chaneco nang puntahan ng G M A News. Si Chaneco ang pansamantalang humalili kay dating M R T General Manager Al Vitangcol the third na nasibak sa pwesto. Sa gitna ng sari-saring kontrobersyang kinasangkutan ng M R T, pagpapabuti raw muna ng serbisyo ang kanyang pinagtutuunan ng pansin.
Immediately, two things: the real condition of our train system, because when you talk about train system, it's not only the cars or the railways and so marami pang bagay.
Sa pagbabalik eskwela ng ilang paaralan sa Lunes, pihadong balik din sa mahabang pila sa mga istasyon ng M R T three. Isa sa nakikitang solusyon dito, ang pagdaragdag ng dalawa pang tren sa Lunes sa M R T three. Kada araw nasa mahigit kalahating milyong pasahero ang sumasakay sa M R T three. Nasa dalawampu't apat ang tren ng M R T three pero labing walo lang ang tumatakbo.
We make sure to deploy all available operational trains pag nag-start na yung klase. The moment we deploy all available operational trains, we make sure na walang breakdown. Yung support staff naman natin at saka mga services natin, uh, security, teller, tickets. So we make sure na we deploy sufficient number.
Nasa two hundred forty thousand naman ang average na pasahero ng L R T Line two kada araw na nagkakasya sa labindalawang tren nito, habang kalahating milyong pasahero ang sumasakay sa L R T Line one na may siyamnapu't limang bagon. Sa kabuuang bilang ng mga pasaherong sumasakay sa L R T Line one at M R T, nasa dalawampung porsyento ay mga estudyante, habang dito naman sa Line two ng L R T, nasa thirty percent ay mga estudyante kasi ito yung linya na pumupunta sa University Belt. At taon-taon din daw ay nadaragdagan pa ng five percent ang bilang ng mga estudyante na sumasakay sa L R T at M R T. Kaya naman daw mahalaga na fully operational at walang aberya ang kanilang mga tren, lalo na kapag peak hours. Kaya paniniguro ng pamunuan ng L R T A,
Ang focus niya is to check and to explore all technical solutions and issues na pwedeng ma-relieve yung, yung, yung problema sa, sa M R T three. Ang problema sa M R T three, napakaraming pasahero.
payo nila sa mga pasahero,
Agahan ho na lang natin. Ah, sa umaga, ang peak hour is seven to nine in the morning. Unahan nyo yung peak hour.